Taba ko pala sa picture.
Taba mo ba? Taba ka naman talaga eh. Ang tingin mo? Si Babaero, asa na yan?
Ikaw, hindi yan tutupos.
O game, pwede na kayo magsalita.
Baka maririnig si ano.
Ha?
Ha?
Tira ng tira eh.
Ikaw?
<laughs>
Hindi.
Ka-record?
Sino?
Ka-record yan?
Hindi. Magsalita ka muna para malaman.
Oo.
Oo.
Banat, banat.
Wala akong masabi.
<laughs>
Bakit wala kang masabi?
Talo si Pacquiao eh.
Mahihain sa personal.
Ay, kinantyawan si Pacquiao eh, mga Pinoy, yung mga umaangas.
Marami nakapusta doon.
Kaya yun na naman, sobra naman sila.
Lalo na sa atin.
Sabi niya eh, oh, Pacquiao, ano yung masasabi mo? Pinost ko sa Facebook.
Mm.
Madami nag-comment. Tarantado, ikaw kaya pumesto sa pesto ni Pacquiao. <laughs> Ay, ikaw ba na pepesto sa pesto ni Pacquiao?
Oo. Yeah.
Papasuntok ka kaya? Kala mo ang dali ng boxing. Ganun talaga ang laro, may nanalo, may natalo.
Hindi yung puro panalo.
Oo.
Yung baka malugaw lakay.
Eh, sunod-sunod ang talo niya eh.
Dalawa eh.
Mm.
Hindi kay Kwan talaga panalo siya dun sa...
Oh, yung huli.
Kasi pinanood ko talaga panalo.
Kaya lang, ginaya naman.
Sa decision naman siya talo. Bago yun eh, bagong belt yung pinagkuhan nila ni Marquez eh.
Mm.
Eh, parang kwan yun. Kasi may five na naman eh. Marquez at Pacquiao.
Mm.
Parang bigay.
Wala naman sila.
Oo.
Rematch ulit.
Kumpare buo yan eh, si Pacquiao tsaka si Marquez. Ganyan na, diskarte nila. Siyempre.
Bigay mo muna sa akin. Sige, sunod ka naman.
Yeah.
Ayun, para ano, kita. Kita. <laughs>
Panalo. 50-50 yata labanan niya eh.
Tinapay pala to. Ay.
Saan tinapay? Ayun, dami tinapay oh. Ano yun lang yan oh. Kubos. Pwede mo isa. Dalawang balot yun eh.
Meron dito. Bigay sa akin.
Yan, buksan yung Pepsi.
Doon ako nakain.
Ano ng Pepsi?
Ayan, Pepsi, gusto mo.
Kaya niya na yan kasi supply lang naman ni Madam yan eh.
<laughs>
Oo, oh, balik ko kagabi yung 80.
Buti ikaw pang nabibigyan madam mo. Ako pag nagpabili madam ko, kulang pa ng pera.
Lista mo.
Sa akin nag ano, sa akin nag-aabono.
Tapos iabot mo, ganito kahaba listahan mo.
Oo, binabayaran naman nila yun.
Tapos minsan eh,
Ako nga kahit hindi.
ako kinakalimutan na yung minsan.
Sinusulat ko kahit nga hindi ko kinuha, sinusulat ko na rin eh.
Mm.
Para dagdag sahod eh. Haram-haram dyan. <laughs>
Gusto niyo ba ng ano?
Haram-haram sila eh.
Gagawa tayo.
Na.
Yeah.
Babad mo si mainit eh.
<laughs> Gawa tayo.
Pakuluan mo, pakula mo.
Oo.
Tumagay kami dun. Saya naman. Kasi pauwi na sa 18 yung tropa kami sa
Masarap yan, tinapay itlog.
Buwangas na ni, 75.
Ito.
Ito nga kasta?
75 ito na lang. Oo, buwangas na ni.
Nagkikil.
Ay, dala ko di may isang Pilipino. 80 ito may isang kasta.
Mamaya ako.
Oh, depende ti baka suda gararamid. Ano angkel na gararamid.
Hmm.
Pero pangit pag nahuli ka dyan.
Ay, kulang pala isang baso, no?
Taga Laguna ka no, kararami eh.
Kung nahuli ka dyan, pinapalo pala yung pit mo. Yung Biyernes. Kung sakal.
Saan?
Sabi ng tropa pa, yung tropa niya nahuli doon.
Ayaw mo sa garden?
Sala.
Oh.
Hmm.
Hindi ka makita sa ano, oh. Tingnan mo, oh.
Lumapit ka para ano, makita nila yung star of the day.
Okay. Lumapit ka, puta. Yan, oh. Para makita pagka-pogi mo.
Star of the day.
Makita yung kuwan, itsura.
Ha?
Para makita yung itsura.
Mm.
Saan ka, friend?
Diyan lang.
Hindi, sa Pinas.
Pasig ako.
Ah, Pasig, marami din ano.
Tagalog talaga, no?
Anak ng Pasig ka pala eh.
Astig. <laughs>
Anak ng Pasig naman ito.
Baka may pamilya ko sa Bataan. Grabe, na-wash out.
Itong bagyo na to. Ang
Oo,
Ay, nabagyo?
daming namatay.
Nabagyo?
oh, yung Pablo.
Oo, grabe, wash out. Kita mo, pati sundalo nagre-rescue. <laughs> Nilalagasan ng putik, tapos yung troso, pinitpit ng troso, wala, tigo.
Bataan.
Hmm. Ang daming patay kaya ngayon.
Tapos, ang ginawa ni Noy Noy, binigyan niya kada pamilya, 100,000. Okay na rin. Pero wala yun, hindi sila makakaon yun. Kasi yun, nandun ng plantation ng kan sa